So yun guys, so final vlog natin itong ating na nagawa ng project dito sa Ayala Magalang. Ayan o, natapos na natin. Uh, four weeks uh, bago namin natapos, uh, kasi medyo ma marami siyang design. Ayan o, kung nakikita nyo. Pero maganda naman ang kinalabasan niya. So yung kulay nila ay medium gray tsaka off-white and then light dark gray. So tingnan po natin yung paligid niya mga idol. Ayan. Tapos meron siyang attic doon sa taas pero hindi naman attic yan eh. Parang ano lang siya eh. Nakadesign sa bubong. Ayan guys yung kanyang right side. Ayan sa labas. So bali ito po, paupahan din to pa function hall. Kung meron mang gustong mag-upa, kasal, binyag, birthday. Ayan, dyan po ang mga bisita. Ayan. Tapos merong mga ano po ito. Kasi po ito ay ano, isang resort. Ayan, yung kanilang landscaping, napakaganda oh. Ayan. Tapos dun sa dulo meron silang swimming pool. So ayan, dito po sa labas yan. Ayan. <clears throat> Na yung nagkakulay na po't natapos, napakaganda na pong tingnan. Tapos naglinis na rin kami. Ay, ito naman yung right side niya. Ayan, hanggang doon. So ngayon, papasok tayo para makita natin tong sa loob. Ayan guys, oh. Napakaganda. Yung tambol nila ay dark gray. Tapos itong bato, naka medium gray. Tapos yung uh, poste, dark gray, katong kakulay ng tambol. O, yan dahil. Tapos yung pinakagitna niya, para siyang ano, para siyang ballroom dancing. Uh, may butas siya sa gitna. Ayan, yung nakikita nyo na may scaffolding pa, hindi pa natatanggal dahil ano kasi maglalagay pa ng mga ilaw. Hindi pa inalala, hindi pa nailalagay yung mga ilaw.
So napakaganda pong magano dito, ah, mag-upa. Kung kailangan yung sa party, yan pwede. So ito guys yung sinasabi ko, pagdating dito sa gitna, ayan, meron siyang mataas na kisame. Lalagyan na siguro ng ano yung chandelier. Tapos yung sa pinaka ano, pinagyan natin ng ano, yung ah, design, yung nakikita niyong bilog na yan. Ayan ah. Gandang tingnan ah. Meron kaming ginawang pattern dyan. Ayan. Bali, both sides niya, tagdadalawang, tagdadalawa ang nilagay natin. Ayan. Sa gitna ng ilaw kasi may may wall lamp yan eh, yung nakikita niyang kulay red na yan. So napakaganda po siguro pag nagkaroon na siya ng ilaw. Ayan. Tapos ang kulay nila dito ay kulay black. Yan nga, nakikita nyo to. Ayan siya. Ayan o. So guys, yan ito na yung ating final vlog dito sa project namin ito sa pintura. Ayan. Salamat po sa mga sumuporta at nanood ng mga video ko dito. So yan na po yung ating finished product. And then nalinis na po natin tong kanilang tiles. So medyo maalikabok lang kasi uh, pinunasan po na ng ano yan, ng basa na may sabon. Uh, siyempre yung final na linis na lang po siguro nila niyan. Yan na po yung ating ano. So guys, yan po yung ating video for today. Thank you, thank you very much. Ayan, bye-bye time na po sa project na to. Final vlog natin. Salamat po. Ngayon po ay araw ng Biyernes. Happy weekend po sa ating lahat. Thank you po and God bless you all.